Si Paul at Adam ay matagal nang magkaibigan. Isang gabi, inimbitahan sila ni Mike, ang bago nilang kaklase, na mag-overnight sa bahay nila. Gusto nilang mas makilala si Mike kaya pumayag sila. Tahimik ang bahay, medyo luma at may kakaibang lamig sa hangin. Naglaro sila ng cards, nagkwentuhan, at bago maghating gabi, nakatulog na silang lahat sa isang kwarto. Alas-1 ng madaling araw, may kumatok sa pinto. Mabagal, sunod-sunod, tok, tok, tok. Nagising si Adam, lumapit sa pintuan at napansin na may anino na dumadaan sa ilalim ng gap ng pinto. Mabilis itong nawala pero alam niyang may tao sa labas. Ginising niya si Paul. Pagtingin nila sa gilid, wala si Mike sa higaan. Bumaba sila sa sala at doon nila narinig ang pabulong na tinig ni Mike. "Please, sila lang ang naging kaibigan ko." Sumagot ang boses ng isang babae, malamig at pabulong. "Wala tayong magagawa, anak. Gutom na ang ate mo." Nanlaki ang mata nila Paul at Adam, nagtagong mabilis sa ilalim ng kama sa sala. Humahaplos sa sahig ang malamig na yabag. Dahan-dahang bumukas ang pinto at mula sa dilim, isang ulo ang lumusot pababa, nakabitin mula sa kisame, walang balat ang mukha, puro ngisi at butas na mata. Napasigaw sila. Tumakbo si Adam pero inabutan ng isang matalim na itak na biglang itinarak sa kanyang paa. Si Paul, nanginginig, walang naman pinanginig, walang magawa kundi tumalon pababa sa hagdan. Pero pagdating niya sa baba, nakaharap siya sa isang tanawin na hindi niya malilimutan. Anim na pares ng mata, nakangisi, lahat ay walang balat ang mukha. Isa-isang lumapit, isa-isang umaakyat. At narinig niya ang huling bulong bago siya tuluyang nagdilim ang paningin. Walang makakaalam ng sikreto dahil lahat ng nakakaalam, mamamatay. Kilala sa baryo ang pamilya ni Mike bilang biglang yumaman. Pero walang nakakaalam na ibinenta nila ang kanilang makaluluwa sa demonyo. At ang kabayaran ay ang mukha nilang pinalitan ng bangis at gutom. Hanggang ngayon, wala nang nakabalik mula sa bahay na iyon.